Good morning mga ka-byahero! Tayo ay maghahanap buhay muna ulit. Kasama ko si Biyahera. Magbibiyahe tayo ng kaunting saging at saka itong gabi. Bali guys, ibibiyahe natin itong ating na-pick up doon kahapon kalakal na gabi nga at saka kaunting saging. So guys, itatagpo natin doon sa ating kausap na taga Cavite mga ka-byahero. Kaya laking pasasalamat ko kay God at kahit ganito, pakukunting kalakal ay may naibibiyahe tayo.
Guys, traffic. Na-traffic tayo. Guys, kasama ito sa pagbiyahe natin. Yung ganitong traffic. Hindi natin inaasahan na minsan pagbiyahe natin traffic. Pero okay lang. Talagang kasama yan sa hanap buhay, mga ka-byahero. Yon mga ka-byahero, nandito na tayo sa expressway. So guys, ingat lang po sa pagdadrive. At i-observe po natin ang speed limit dito sa expressway dahil para iwas abala po mga ka-byahero. Kaya drive safely po. Marami po salamat.
Guys, naka-exit na tayo. Malapit na tayo sa ating dadalhan ng ating kalakal. Ayan, abang-abang na lang mga ka-byahero. Guys, nandito na tayo sa palengke. Nasa palengke na tayo na kung saan doon natin dadala natin kalakal. Up! Okay guys, i-didiskargahin na natin yung ating kalakal. Ah, si Boss Lando. Video ha, video. Byaherong Batangueno.
Yan, maganda yung karne.
Anong kaya na sa ano? Yung pasako. Gabi din, yung ano? Yung gas ko. Kuha mo sila. Kuha mo sila.
Kasama yung malalaki.
Dito pa.
Galing ka.
Iya.
Kilala ko yung
Hello. Hoy.
Arkato. Ay, magkano ang gabi? Magkano ang gabi?
Ay, na, si Pipino.
Ay, nasa sako ni sako nga.
Sabi mo eh, ako eh.
Focus natin ko. Hindi na, lagay dyan.
Paano yan? Medyo madumi pa nga yan.
Ay, maganda nga ako madumay.
Hindi siya pa naman ng ano. Meron sa ano.
Maganda na nga ako madumay. Ayos lang yan.
Ilan mo?
Nagpapauwi ako ngayon.
Hindi madadala pa rin yung mga biyahe siguro.
Oo, yan. Sabi ko.
Oh, hindi, kahit Sabado na. Hindi.
Okay, mga ka-byahero, tapos na.
Tama-tama na.
Na-diskarga na natin yung gabi. At yung saging, ibang kukuha niyan. So lilipat tayo ng kabilang palengke mga ka-byahero. Nga pala po si Boss Nomer.
Yun, dalawa na yun.
Guys, ito ang suki natin sa ating mga
Magkano ang tawag ito? Magkano ang dating tayo ng
root crops. Katulad ng mga gabi, luya, ube. Yan guys, diyan ang dinadala lahat.
Ikaw.
Sityo?
At yan ang kanyang mga tropa.
Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na.
Si Kalito,
Shoot dati.
Ha?
si Boss Manding.
O, di sityo nga daw ulit.
Wala lang.
<laughs> Hayaan mo na, hayaan mo na. Mo ng video.
Oo.
Hindi? Ayaw?
Sa vlog, oo. Pina-vlog na.
Ba, vlog ako.
Ah.
Si Byaherong Batangueno.
5-4 para?
Oo, 5-4.
Si Boss Manding nakaupo daw.
Ha?
Nakaupo daw. Sa kanila.
Ay! Ya, aking isang kaway-kaway ko.
Pwede ka daw.
Kaya pala po ang ating isang boss, si Boss
Sabi.
Ako ang pinaka-boss sa lahat.
Noriel.
Ano pa niya kuya?
Ito po ang head ng kanilang tropa.
Hawakan mo daw muna para isang bigay mo na lang mamaya.
Ayan, ito. Para 2,000 ang mababal na yun ang tawad sa kuwan. Kamatis.
Okay guys, lilipat tayo doon sa kabilang palengke at i-deliver natin yung saging. At parating na daw yung kausap natin. So guys, ililipat natin sa kanya jeep.
Yon mga ka-byahero, nandito tayo sa kabilang palengke. Dito natin naantay yung buyer natin ng ating saging. At tumawag sa atin, sila ay parating na, on the way na. Kaya abang-abang na lang mga ka-byahero. Ayun mga ka-byahero, ikakarga na natin doon sa kausap nating isang jeep. Sasali na natin sa kanilang kargahan. Hey, malate mo na boss. Nakakain pala ng ice cream parang isang aray. Kain mo muna ice cream ako.
Mamaya na lang. Yes, mamaya na lang ulit.
Oo, sige, sige, sige.
Hindi, maliit yung inom namin. Hindi, tapusin mo yun.
Okay mga ka-byahero, tapos na nating diskargahin. At maya maya makakauwi na tayo. Shout out muna po tayo mga ka-byahero. Shout out po kay Boss Nomer Manalo ng Tanauan City, kay Boss Manding, kay Boss Noriel, at sa masipag niyang kargador na si Tolitz ng Tanauan City. At shout out din po kay Amo Pogi TV, kay Jeffrey Arandia, shout out po. Kay George Ramos ng San Pascual, Batangas, Agapito Casipong, Arlene Tibayan, Julie Buendia Vloggers. Sana po suportahan din natin ang kanyang channel. Amber Manahan, OFW ng Europe, Rodimer Cuerso ng Canada, shout out po. Yobs Vlog, At sa lahat po ng mga OFW, shout out po sa inyong lahat. Shout out din po sa hindi ko nabanggit. At sana po ay mag-ingat po kayo lagi and God bless. Yan mga ka-byahero, natapos na nating diskargahin ang ating saging. So guys, nagpapakwenta lang si Byahera at tayo makakauwi na. Kaya guys, ako ay nagpapasalamat at sana ay panoorin nyo ang video kong ito. At muli po, ako ay nagpapasalamat sa mga supporters ng aking channel, sa mga subscribers, viewers, at sa lahat po nag-like, nag-comment. Salamat po sa mga comment ninyo at nakakataba po ng puso mga ka-byahero. At ako po ay nagpapasalamat din sa soweird Family, sa pangunguna ni Idol Japer Sniper, kay Kabaros Channel. So guys, maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang muna po ulit tayo. At lagi po natin tatandaan na sa ating paglalakbay, Diyos ang patnubay. Bye-bye.